Kailangan na magkaroon ng mandato kaya nararapat lang na idaos na ang parliamentary election sa B A R M M. Ito ang sinabi ni parang re-elected Mayor Cahar Ibay. Kailangang mabigyan ng pagkakataon ng taong bayan anya na mamili ng kanilang ibobotong pinuno sa B A R M M.
Kailangan din sa ating pagsiservisyo ay mayroon tayong mandato. Kasi yung mga appointed ay very limited yung kanilang capacity. So palagay ko, uh, katatapos lang na election this October, uh, October thirteen ang nakaset na election. Para sa akin, baka naman po pwede na matagal nang walang election sa B A R M M ay pagbigyan naman natin ang taong bayan na mamili kung sino po yung kanilang ilalagay sa posisyon base sa qualification ng good governance. So siguro para sa akin, uh, baka naman uh, mapagbigyan na magkaroon na ng eleksyon, ituloy na lang natin ang eleksyon.